Naka naka kayo ng hapon na. <laughs> Sinipa na. Ikaw. Go, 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 play. Iyak si Tutoy eh. Tinulak niya? Oo. Oh Malaki pa naman niya eh. Yan lo, kasi mag-anak ka na rin kasi. Ay, stay, mag-asawa ka na pala. Hindi <laughs> nga <laughs> na. Wala kasawahin.

Ano pa lang yun, Toy? Goal, goal pa lang yun. Ginagawa ng yun. habulan pa bola niya na. Ang eh. gano'n. Ito, yung kabilaan niya. Yan, yan, ang goal niya niya. What happened? What happened? Oh, it's okay. It's okay. It's not dirty. Oh, Get up. Get up. Get up. <laughs> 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 oh, that's baby. That is baby. Just play. No pushing. <laughs> no pushing. No. No. No pushing. No <laughs> pushing. <laughs> rak bay. Yeah yeah la là yeah Yes Zack ah! Yun na. Naglaro na na kanya.